Ngayong araw nga pala mga ma'am and sir, medyo na busy tayo at eto nga nandito kami sa church at yan, inayos na nga pala dito yung mga upuan para bukas. Kaya wag natin kakalimutan, araw ng linggo bukas tayo ay magsama-sama para sambahin ang ating Diyos na buhay dahil sa kanyang kabutihan at wagas na pagmamahal sa atin. At dito nga mga ma'am and sir, napansin ko tong violet na baboy. Yan, parang na gusto ko din bumili nito para gawin ang kalsya. Dahil nagbabalak na rin ako mag-ipon para makabili tayo ng bagong cellphone. Yun nga, uh, plano natin ngayong taon makabili tayo ng bagong cellphone. At dito nga mga ma'am and sir, nagpa-practice na nga kami para bukas. At yan nga yung mga worship team at kabilang nga tayo dyan. Ako nga pala yung nagigitara. Yan, shoutout nga pala sa aking mga kapatid sa Panginoon, kay Kuya Ched, kay Paulo, kay Kuya Buddy, kay Cristel, at kay Shanine, at kay Jessabay, at sa aking kapatid na si Janice. At syempre shoutout sa girlfriend ko na nag-video nito. Yeah. <laughs> Medyo mahaba nga ang kwento kung paano ako napadpad dito sa simbahang ito, pero sobrang laki ng biyaya at habag ng Diyos sa buhay ko at sa buhay nating lahat. Kaya ayun, binibigyan niya tayo ng pagkakataon para makapaglingkod at piliin na manatili sa Kanya. Balang araw, ikikwento ko sa inyo yung mga bagay na nangyari sa buhay ko kung paano ako binago ng Diyos. Siyempre, hindi ako perpekto, nagkakamali rin ako bilang tao, pero yun yung habag ng Diyos at biyaya at pagmamahal sa akin, yun yung patuloy na nagbabago at tumutulong sa akin para maging mabuting tao. Masayang maglingkod sa Diyos kahit na meron tayong mga problema at mga pagsubok na kinakaharap sa buhay. Hindi hindi niya tayo pababayaan. At kung isa ka sa mga taong sobrang nabibigitan sa iyong mga pinagdadaanan, huwag na huwag kang magdadalawang isip na lumapit sa Panginoon dahil hinding-hindi niya tayo itatakwil. Lagi siyang nandyan para makinig sa atin at tayo'y patawarin at palakasin sa ating mga pinagdaraanan sa buhay. Kaya lapit lang tayo sa Kanya. At dito nga mga ma'am and sir, pauwi na nga pala kami dito ng aking kapatid. Bali naglakad lang kami dahil wala kaming service na motor dahil gamit ng kapatid ko yung motor ko. At syempre na-enjoy ko nga ang mga moment na to. Dati nga pala naglalakad lang ako simula bahay hanggang sa simbahan. At syempre mayroong kasamang nervyos, baka habulin ka ng malalaking aso. <laughs> Pero legit mga ma'am and sir, kapag ginagawa natin ang isang bagay na maluwag sa ating mga puso at hindi tayo napipilitan, sobrang masaya yon gawin at meron tayong kapayapaan sa ating mga puso. At dito nga pala malapit na kami makauwi, dito na kami sa barangay ng Agpo. At dito nga mga mami sir, nakauwi na nga pala tayo. Bali sobrang nagpapasalamat nga pala ako sa pagpapahiram ng cellphone ng girlfriend ko at ng kapatid ko. At dahil sira na nga yung cellphone natin mga mami and sir, nagpaplano na tayo bumili ng bagong cellphone at hoping and praying na ngayon taon makabili na tayo ng cellphone para tuloy-tuloy na ang pagbablog natin at hindi na natin maabala ang mga Kapatid ko at girlfriend ko. <laughs> Yeah. Sa buong buhay ko nga pala, di pa tayo nakakabili ng cellphone. Lahat binigay lang ng auntie ko, mga pinsan ko at binili ng magulang ko. At yun nga, plano natin na makabili rin tayo ng pinakamagandang cellphone na magagamit natin sa pagpapatuloy ng pagbablog natin. Kaya hanggang dito na nga lang pala ang video na to mga ma'am and sir. Maraming salamat sa panonood at pagbibigay ng oras para panoorin ng video na to. Kaya yun, don't forget to like and follow my page para happy tayo. Yun, maraming salamat.